Good morning, good morning, good morning sa lahat ng ating mga followers dyan. So ito na po yung araw ng ating pagpupurma sa ating kalsada. Samahan nyo kami mga kamister, let's go! At sa punto nito mga kamister ay kailangan po natin masuhin yung forma para mabend natin ito ng maayos at magawa po natin ng maayos ang kanilang kalsada. So abangan nyo mga kamister sa sunod na clip ng ating vlog sa araw na ito, yung pagkurba ng kanilang kalsada.
Ano masabi mo sa pakurba natin ng kalsada?
Sa awa ng Panginoon, kaya natin ikurba.
Oo, di ba? Tingnan niyo naman mga kamister yung pagkadali ng ano, forma.
Bago magawa yan.
Oo.
Kas, kas.
Oh, di ba? Perfect. <laughs> Yan yung mga malulupit na mga ano, mga skilled talaga. <laughs> Ayan, ganda na yan. Mamaya makita niyo yan yung ano natin, kalsada.
Di, tulak na lang kay kasi dulo lang yung importante. Diyan
Okay na yan, kaya na yan ni ano, ikorba.
Okay. Usok yan ka. Ha? Taas pa?
Yun, update tayo ulit dito mga kamister sa work natin. Ayan. Nilalagyan na lang ng lock itong top slab natin. At makikita nyo dyan na napakaganda yung pagkakurba nitong ating forma. Ayan, di ba? So, akalain nyo mga kamister, napakurba po natin itong kalsada natin.
Sa dulo yata, pre.
Ano? Ayan. So, diba?
Oo, kanina pa, nandun sila sa dulo.
Hindi pa nalinis yan lahat. May mga kalat-kalat pa tayo ng mga gamit yan. Pero mamaya, buhusan na natin ng tubig yan para makita yun, makuha o matapon yung mga lupa-lupa dyan na kumalat sa loob. Ano? Ayan. So mamaya update tayo mga mister dito sa work namin. So nandito na nga mga kamister yung buhos natin. Ano? Ayan. Thank you at maaga silang nakapag-batching. Alright. So ngayon po yung ating ginawang mapalikong kalsada nila dito sa site namin. So makita natin ng outcome nito sa sunod na mga araw mga kamister. Ayan. Yung gaganda ng ano nila, kanilang kalsada dito. Ayan. So assist muna tayo ng ating bako dito sa pagbubuhos.
Pangalawang mixer. Andito na tayo. May isang mixer na yan.
Puro. Purong buo. Grabe kaya ang pagbira mo ya. Grabe nga pagbira mo. Kita niyo yan sa tayo. Kanya na mga inyo.
So ito na yun mga kamister, ang finish ng aming kalsada. Nawalisan na po yan at meron na lang kaming kapiraso na
Alright, tapos na. <laughs> Konti na lang.
Alright, tapos na tayo mga kamister. Oh, anong ginagawa mo dyan?
Oh no!
<laughs>
Malalim to, oh. Dato pre, bigyan mo ko dito. Bigyan mo dito.
Oh, kulang pala. Very good, very good.
Ito, pre.
Uy. Oh.
Ay, hello. Hello.
Dito, Wen, oh, Wen.
Hello. Katamo.
Ayan. Ayan, tapos na, oh.
Hello.
Uy, ang ganda na ng daanan nila. Ayan, oh.
Pre, may humingi ng ano to, no?
<laughs>
Ay, mababa yun, oh. Ayun, oh. Ayun, mababa yun, oh.